I am not a king, I am not a god, I am...
Sambit ng scholar, hindi talaga ako matalino, lagi akong immersed sa realm ng libro kahit maraming nabasa wala pa rin akong alam. Napasabi lang si Li Nianfan, itong tao na ito tanga talaga. Sambit ni Li Nianfan, mula pa noong sinaunang panahon, walang masaya na namatay ang naghahanap ng matagal. Sa 10 taong panahon lumabas ang mga spring at dumating ang siglo ng pagsilang, pagtanda, sakit at kahit kamatayan. Sa loob ng libong taon ng pagpapalit ng mga dynasty ay pwedeng tanggihan at 10,000 taon. Ang paglipat ng mga bituin ay maaari obserbahan. Kung subukan ng mga mortal na gamitin ang kanilang sandali na vision upang tumingin ang mundo ng milyong taon. Parehong ito sa pagsusulit sa paghuli ng bulan sa refleksyon ng isang mahusay, si Li Nianfan ay tinapik ang balikat ng scholar at dagdag pa niya, bata, mag-focus sa kasalukuyan at kumilos sa iyong sariling kalooban. Siya tumalikod at sambit niya, yan lang ang masasabi ko. Si Li Nianfan ay umalis na at ang scholar ay tumingin na umaalis si Li Nianfan. Ang scholar ay iniisip ang sinabi ni Li Nianfan na focus kasalukuyang siya ay masaya na umiiyak at napakahusay ang karunungan. Habang ang scholar ay tumatawa, si Li Nianfan ay tumatakbo sa isip niya, hindi ko kayang saktan ang isang ideya, tumakas na tayo, napunta naman tayo sa dalawang naglalakad, sambit ng bata, master kailan tayo darating, sambit naman ng lalaki sa unahan, malapit na tayo, sambit ng bata, master ang 10,000 Sword Sect ang kinakalaban sa hamon ng demonyong espada, dapat napuksa na kung bakit tayo nagmamadali doon. Sambit ng lalaki, si Bai Watchen at mga cultivators ng sword mahigit isang siglo na tayo ay naglaban ng bukas at lihim, ngayon namatay siya na brutal sa kamay ng demonyong espada. Bukod pa sakin sino pa ang magtitipon ng kanyang bangkay? May napansin siya sa harap. Sabi ni Bai Watchen, may pagkakataon na makinig na masterly story, napakaraming blessings na ito. Sabi naman ni Lu Shuang, tama ka ama. Ang lalaki ay sumigaw at napanganga isang mapanlinlang na bangkay, may narinig sila sa likod at lumingon, sambit ni Bai Watchen, old man Zhao, ano ang nagdala sa iyo dito? Sambit naman ni Zhao, Bai Watchen bakit hindi ka patay, nagplano akong pumunta at kukunin ang bangkay mo. Sambit ni Bai Watchen, kunin mo ang bangkay ko tapos utang ko sa'yo ang ng isang tao puso na salamat. Sambit ni Zhao, pwede ba nang kumpronte ka ng demonyong espada, tumakas ka? Sambit ni Bai Watchen, tumakbo, mangyaring tingnan mo ito. Sambit ni Zhao, ikaw umabot ka na sa ob stage.
Habang tuwang-tuwa si Bai Watchen sambit niya ang 10,000 Sword Sect ay malamang na pinagpala at mahal ng Diyos ang espada ng demonyo na yan ay brilly a blip sa radar ko. Old Man Zhao, hindi mo kailangan magselos ng sobra, lahat ng tao ay may sariling tadhana. Gumalang si Zhao, sambit niya hindi mahalaga kapag nagsimula na pag-aaral ang nakakatuklas ng katotohanan ang dapat maging guro, binabati kita Senior Bai, sambit ng bata Master. Sambit ni Zhao ang immortal cultivator ay nagsisikap ng matagal pero ilang immortal ang maraming napatay, parang matagal mo ako, sambit ni Bai Watchen Old Man Zhao pwede ba iyong tapusan na ang hanggang buhay? Sambit ni Zhao wala na akong higit 50 taon na mabuhay, sambit ni Bai Watchen Old Man Zhao, para maging tapat sa iyo ang tumulong sa akin sa breakthrough ay hindi ang nagsisira sa espadang demonyo pero may iba, si Zhao ay napasabing ano. Sambit ni Bai Watchen dahil nasa pareho tayo ng kasalanan hindi ko kaya na mawala ka. Sambit ni Zhao pwede ba may ideya ka? Sambit naman ni Bai Watchen isasama kita para marinig ang isang kwento bukas. Napunta naman tayo kay Li Nianfan, sambit ng mga tao pumasok na si Master Li sa bayan. Si Li Nianfan ay nagkaway sa mga tao, at nakita naman niya ang scholar sa malayo. Bigla lang lumapit ang scholar at sambit niya Master Li matagal na ako naghintay sa'yo. Ang scholar ay nagpalibot sa kanya at sambit ng scholar salamat sa lecture mo Master Li. Si Li Nianfan ay hindi na makagalaw, sambit ng scholar ibig sabihin Master Li na lahat ng bagay ay may sariling rules. Upang totoong maunawaan sila dapat kong maramdaman ang realidad ng bawat sitwasyon, ako lang ang maaring labagin ang lahat ng batas na ito. Sambit ni Li Nianfan kaya nag-isip ka pa ng matagal. Sumigaw naman ng scholar na oo ang katotohanan Master Li ay mahalaga mas komplikado kaysa dyan at isang fraction lamang nito ang maaari ko. Si Li Nianfan ay umaalis, ang scholar ay nagsisilita sabi niya pero obserbahan ko ng mabuti ang lahat sa mundo upang maunawaan ang kanilang mga tuntunin at hawakan ang tunay na kahulugan ng mga pahayag ni Master Li sa lalong madaling panahon. Bigla lang nagulat si Li Nianfan, sambit niya siya ay nag-aaral niya ang paraan upang mag-aral ng malalim sa ugat at puso ng mga phenomena upang magkaroon ng kaalaman. At tumakbo ng mabilis si Li Nianfan at ang scholar ay napansin na malayo na si Li Nianfan. Sambit ng scholar hintayin mo ako Master Li, at nakita natin si Li Nianfan na may hawak na pamaypay, sambit niya nandito na ang lahat ulit. Napansin niya ang dalawa, sambit niya ang dalawang taong ito ay. Ang dalawa ay maraming pawis at natakot, sambit ni Li Nianfan Elder ikaw ay napawisan ng marami hindi ba maayos ang iyong katawan? Binigyan niya ng panyo, kinuha ni Zhao ang panyo at nagpasalamat si Zhao kay Li Nianfan. Sambit ni Zhao salamat okay lang ako, sambit ng dalawa habang pawisan hindi ayos.
Ang Lingyun Immortal Pavilion Saintess ay naging fangirl niya. Si Lin Qingtian ay tuwang-tuwa at naglalaway, sambit ni Lin Yanfan patuloy natin ang dating kwento. Sabi ng patriarka masaya ako na destin matuto ka, ipapawatig ko ngayon sa iyo ang kagandahang longevity. Ang tatlo ay nasayahan sa kwento ni Lin Yanfan, sabi ng patriarka ang tunay na susi upang mahaba ang buhay ay ang pagmamahal ito, laging matatag na espiritu, at ang mag-ingat para mapanatili ang pagdaloy ng enerhiya, itigil ang pagdaloy ng enerhiya na panatilihin nakatago sa katawan, pakikinig ninyo ang aking payo umunlad bilang isang resulta, sabi ng tatlo ito ang katotohanan ng matagal, bigla lang sila na panganga sabi nila pero hindi namin maintindihan ang isang salita, at ang kalangitan ay dumilim, bumalik sa orihinal sa pamamagitan ng pagtatakbay sa apleyedo. At hintayin ang pangalan ng immortal na ilipat habang si Lin Yanfan ay hinahawakan ng ulo ni Nanan. Sabi ni Lin Yanfan kung hindi tayo marunong magbuo ng resulta, paano tayo makasurvive sa mundong ito? Mangyaring pakikinig ang patuloy sa susunod na sesyon. At pumatak na ang ulan, sambit ni Bai Watchen talagang bumuhos ang ulan. Sambit ni Zhao ang order ito ay sumunod pwede ba ang mga utos ng Panginoong ito ay nagdulot ng pagbabago sa langit at lupa? Sambit naman ni Bai Watchen walang posible na paraan. Habang tumingin sa taas si Lin Yanfan sambit niya hindi ko dinala payong ko. Biglang bumubuhos ang gulo, hoy itigil mo na, ang dalawa na bigla. Sambit nila Master Li sinasabi niya ba na kumbinsihin ang langit na tumigil ang pag-ulan. Napunta tayo sa bahay ni Lin Yanfan, si Xiao Bai at si Blackie ay napansin at tumingin. Ang dragon ay lumabas sa pond ni Lin Yanfan, sambit ni Xiao Bai ano gagawin. Sambit nila umalis ang carp ng master magagalit ba siya dito? Ang kalangitan ay lumiwanag, at si Lin Yanfan ay nakatayo. Maaraw na, sambit niya umay totoo talaga ang ulan meron ba akong ginawa na mabuti kahit ang mga Diyos ay hindi naman makakatiis na makita ako na basa sa ulan habang umuwi. Ang dalawa ay napangangasambit nila sinabi ni Master Li na hindi siya immortal kahit baboy hindi maniniwala sa salita niya ngayon. Ang scholar ay lumalapit at tinatawag niya na Master Li. Sambit ni Lin Yanfan ikaw na naman, sambit ng scholar natanda ko ang lahat ng sinabi ni Master Li kung ayaw ni Master Li gusto mag-viral ang story na ito. Sambit ni Lin Yanfan hindi masama ang iyong ideya pero pwede ka ba lumayo? Sambit ng scholar pagkatapos ay maibibigay sa akin ng may akda ang iyong pangalan. Sambit naman ni Lin Yanfan hindi ito magagawa, dagdag pa niya ang libro ay hindi ko isinulat dapat mong isulat Wu Chenchen bilang pangalan ng may akda na intindihan. Sambit naman ng scholar Wu Chenchen, bigla lang nag-emoji ang mukha sambit niya na realize ko na naman. Bigla lang siya tumakbo dagdag pa niya Master Li ang dakilang henyo babalik ako at mag-e-edit agad. Sabi ni Zhao nakita ko si Wu Chenchen, sambit ni Bai Wachen oo si Wu Chenchen.
Sambit naman ni Lu Shuang talagang kamanghamanghang si Master Li. Sambit naman ni Lin Qingyan hindi masama maganda ang pangalan na ito maganda talaga. Journey to the West ay walang pagdasang magpapakawala sa mundo ng mga immortal hindi lamang si Master Li ay hangang mag-alay ng kanyang malawak na kaalaman pero ang pangalan rin ang sarili niya Wu Chenchen ibig sabihin na ito. Sambit ng apat hindi siya kumukuha ng pabor sa mga tao at hindi na kailangang gawin ito. Tulad ng inaasahan kay Master Li, habang sila ay nagsisiyahan sa likod sambit ni Lin Nianfan sila anong pinag-uusapan nila, sambit niya sa apat na huli na nag-oras babalik ako ngayon sa nakalipas na 2 araw na inaalagaan ko sinanan lamang, hindi ko kayong tinutol ng maayos sorry, sa susunod na oras mangyaring pumunta sa aking bahay maging aking bisita, tapos mag-hunt tayo ng ilang laro magsama-sama na kumain. Sambit ni Bai Watchen laro ano ang ibig sabihin Lu Shuang na intindihan mo kung ano ang hint mula kay Master Li. Sambit ni Lu Shuang ako ang unang nakakilala Master Li syempre naintindihan ko ang ibig sabihin niya. Sambit naman ni Bai Watchen noon matinding sinaktan ng leopard sinanan at ginawang laro ni Master Li. Dapat ito ay dahil sa katotohanan na ang galit ay hindi tumaba na si Master Li harbors ng malalim na pag-aversyon sa mga monster. Sambit ni Lu Shuang gusto ni Master Li na kasama natin ang ilang mga halimaw ito rin ay nagpapahayag sa atin na ang kwentong ito ng karunungan ng dakilang katotohanan ay hindi dapat baliwala. Sabi naman ni Lin Nianfan hindi yon, sabi ni Lin Qingyan hindi ba ito madali papatayin ko ang ilang malaking demon at ipadala sila kay Master Li. Sambit naman ni Lu Shuang may alam akong lugar kung saan tumira ang isang Tiger Demon kasama Yuanying Stage. Dapat ba tayo magsimula sa kanya? Sambit ni Lin Qingyan maganda ang Tiger Demon King isang magandang tonic. Sabi naman ni Bai Watchen kabataan Demon King yan, sambit ni Lin Qingyan kung pwedeng magpapasaya si Master Li yun lamang ang Demon King. Habang siya ay may masamang balak dagdag pa niya kahit ilan pa ipadala ko silang lahat ng maayos. Sambit ni Zhao habang natakot sa Saintess na Lingyun Immortal Pavilion ito ba ang tunay niyang personalidad? Sambit naman ni Lu Shuang oo hindi mo alam tungkol dito Tio Zhao. Napunta tayo sa lahing tiger ang isang tiger ay may napansin at sambit niya aking hari ano ang nasa ulo mo? Ang pinuno ng tiger ay nakasulat sa ulo niya na kamatayan, ang pinuno naman ay nagtataka, baka makikita niya na siguro ang kamatayan. Hindi ko naasahan maraming gawain, na busy ako pasensya na, pagkatapos ay storage ulit naman ako.